Hi guys! Ako nga pala si Precious na turista sa Pilipinas! Charis! So ayun guys, magluluto tayo ng kaldereta. Yung karne na yan, minarinate ko na. Ayan na yung patatas, nilalagay natin. At saka may isang carrot, sibuyas at saka bawang. Yung iba guys, bibilhin pa lang. So ayun. Alam nyo ba guys, ang hirap pala maging turista sa Pilipinas. Lahat ng mga bilihin, ang mamahal. Buti pa nga ang bilihin, minamahal. Pero ikaw, ee! So ayun, yan yung binabad natin. Tapos nilagyan ko lang siya ng mainit na tubig. Saka natin papakuluan sa, ano, sa may uling. So ayan. Pagkatapos natin pinalambot, nilagay na natin yung patatas saka carrots. Meron na din yan ano guys, ng kaldereta sauce. Nilagay ko na din siya dyan. Tapos mamaya-maya, pag malambot-lambot na yan, saka naman natin ilalagay ang liver spread. So ayan, titikman na muna natin ang ating nilutong kaldereta. Kalderetang masabaw, charis. Lag-, lalagyan na natin siya ng liver spread.
Yan, lagyan na natin siya ng liver spread.
May bata dyan na nagsasalita. Siya na daw mag-vlog.
Ano na nanay ko guys. Ako sa, ako to sa Terence.
Lagyan natin liver spread, guys.
Para masarap. Tapos, tapos birthday ko lang ngayon. At po, nasa
Paluto na ang ating kaldereta. So ayan, luto na siya guys. Pwede na natin siyang kainin, charis. Pwede to siyang pampulutan, charis. Pangulam to lang guys. So ayun, pagkatapos natin magluto niyan, magluluto naman tayo ng pansit. Meron tayong pangsahog na chicken, merong sitaw, carrots, bawang sibuyas, and then cabbage. Ayan. So ayan, isasalang na natin siya dyan guys. Sorry pala guys, hindi ko siya siya na-videoan, ano, kala ko naka-video yung ano, pansit natin. Pagkatapos natin magluto ng pansit, luto naman tayo ng bilo-bilo. Multitasking tayo ngayon guys. Yan, lagyan ko siya ng saging, sago at saka kamote. And then may gata na yan siya guys, at saka yung asukal niya kulay pula guys. Kaya para siyang nag pink or reds. Yan, basta yan. So ayan, pagkatapos natin pakuluan yan, saka naman natin lagay-lagay yung ginawa natin bilo-bilo. So ayan, pakuluan lang natin yan, hantayin lang natin kumulo. Ayan, pagkakulo niya, lagay na natin siya guys, yung bilo-bilo. Kakamayin na natin siya dyan guys kasi nahuhulog naman yan, sayang. Malinis naman yung kamay ko guys.
Yan, kinamay ko na lang siya guys para mabilis.
Ano siya kaya?
Kaso parang feeling ko aapaw na siya guys.
Ano ba yun?
Alam nyo ba guys, may nilagay ako dyan na ano, na evap.
Para wag na mahulog. Ay, mahulog talaga. Hmm.
Ang sarap pala pag nilagyan mo din siya ng evap. Sobrang creamy niya guys.
Nope.
Subukan nyo maglagay ng evap sa bilo-bilo.
Mapaw na guys. Mapaw na. Ating bilo-bilo. Yan.
Tapos medyo meron ano, konting sugar lang para hindi siya mag-, gaano matamis.
Mapaw na guys. Ang ating bilo-bilo.
So ayun, umaapaw siya guys. Kaya kailangan natin siyang ilipat sa malaking kaldero.
Nagkulay red na siya kasi nga yung asukal natin is kulay red. Dapat nilagay Ngayon brown lang.
Paluto na yan siya guys eh. Konting kulo na lang yan pag umapaw.
Kaya ganyan lang muna yung ating bilo-bilo. Yan lang yan guys.
So ayan, luto na siya guys.
Ang ating bilo-bilo guys. Ito na siya.
Nilipat ko siya sa malaking kaldero.
Palagay tayo dito.
Sarap guys. Sobrang sarap niyan guys. Ang daming nakain namin.
Ibigay mo kay ate, ano?
Ayan, sandukan na natin siya guys para makakain na tayo guys.
Si Joy.
So ayun, ang mga chikiting, nagsikainan na, luto na.
Okay. Vlog to to.
Dami kong niluto dyan guys.
Papa Joy.
Ako lang nagluto talaga dyan.
Ayan guys.
Pero worth it naman guys. Masaya ako pag nagluluto ako guys. Ayun, ang pamangkin ng asawa ko at saka yung anak ko.
Hi guys.
Sobrang sarap na sarap yung anak ko dyan.
Oh.
Lagi niyang pinupuri lahat ng mga luto ko.
Oh, busy yung isang dambuhala.
Salamat sa panonood guys. God bless. Bye-bye.